Outfit check! Good morning, good morning mga katalapia. Kumusta na po kayo? Eto, papasok na tayo ng ating trabaho. Kaya samahan po ninyo ako maglakad. Kagabi, hindi ako masyadong nakatulog. Kaya hindi kagad ako nakabangon. Hindi ko alam kung bakit. Eto, palabas na tayo. Wow! Hindi pa masyadong mainit. May konting kalamigan pa na nararamdaman sa aking balat. Kumusta na po kayo? At sana, nasa magandang kondisyon po kayo habang pinapanood ninyo itong aking video. For today's video guys, ikatlong araw ng kanilang season ng kanilang one month fasting. Bagamat sa aming trabaho, hindi pa naman masyadong uh, busy. Naku, nag-i-start pa rin kaming uh, gumagawa ng mga paninda hanggang ngayon. Medyo may kabisihan tayo sa ating uh, trabaho na pagbibigyan ko pa rin ng pansin at pinaglalaanan ng konting oras itong aking pagbablog. Malay mo, malay nila at malay nating lahat. Dito tayo umasenso kahit papano, ano. At hindi lang yon, para makauwi na rin tayo kaagad sa Pilipinas. Ayusin mo lang ang iyong pagbablog. Lagyan mo ito ng puso at yung tiwala ng tao sa iyo, hindi mawawala. At ma-appreciate ka pa nila kapag inayos mo ang paggawa ng iyong content. At hindi lang yon, bilang isang vlogger, talaga, kailangan mo itong gawin. Ang pakapalan ng mukha. <laughs> Kapag wala kang ganon, nako guys, walang mangyayari sa iyo. At uh, paano ka magpupursige sa sarili mo. At isa pang bagay, ang pagiging content creator or vlogger, ito ay para sa akin lang, ano, uh, nakakaragdag ito ng confident at tataas talaga yung, uh, yung bilang ikaw, yung, yung hiya mo, mawawala yon at masasanay ka kung paano ka humarap sa camera. Pagdating ko doon sa aking pinagtatrabahuan, bibigyan ko kayo ng konting update kung ano yung mga nagawa namin kagabi, kung ano yung natapos namin. Natapos! Ang paggawa ng content para sa akin ay nagiging madali na lang para sa akin. <laughs> O biruin ninyo, dati talaga ako'y nahihiya kung paano, kung paano ko maitawid ang paggawa ng mga video. Ngayon, <laughs> nako, nasasanay na ako. Kaya nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa akin, yung mga nanonood ng aking mga video, at lalo na ngayon yung puspusan ng aking pagla-live. Kaya yung mga viewers ko dito at mga supporter, maraming maraming salamat po sa inyo guys. At talagang na-appreciate po ninyo ako. Kundi dahil sa inyo, hindi ko ito magagawa guys. Hmm, paggawa ng content?
Para sa akin lang ha, kung minsan pinagpaplanuhan, pinag-iisipan, at kung minsan dumarating na lang to ng kusa. <laughs> Ako kasi, bago ko ipapost ang video, panonoorin ko muna ito ng paulit-ulit at nang sa ganon, makikita mo kagad kung ano ang kulang, kung ano ang sobra sa iyong video. Para sa next mong pagpo-post ng iyong content, malalaman mo na kagad kung ano nga yun mga yon, di ba? Andito na tayo sa tindahan, mukhang bukas na nga, oh. At baka nandito na rin yung aking kasama. Good morning, good morning mga madlang audience. Kumusta na po kayo? Good morning dito sa aking pinagtatrabaho. Shout out! Shout out sa kasama kong pogi na Kapampangan. Oh, whoo, grabe na yan. Oh, tingnan nyo guys. Ito yung mga pinasapol nila kagabi sa akin, yung bagong dating na item. Kung ang iyong papansinin, ganito siya. Ang ginawa ko lang dito talaga, sinimplihan ko lang yung paggawa. Hindi ko na masyadong uh, nilagyan pa ng mga dekorasyon. Isa sa rin sa mga sinampulan ko kagabi at linagyan ko rin siya ng ganon. Yun. Yan, mga ginawa rin namin yan kagabi. Hanggang dito muna ang aking update at tayo ay magtatrabaho muna, ano? Guys, maraming salamat po sa panonood ninyo nitong aking content. At sana po ay na-appreciate nyo kahit paano, di ba? <laughs> Thank you for watching, like and share. Ingat po kayo parati at sana lagi po kayong enjoy. Bye!